Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito po ang mga Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. May four, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, huwag mong isipin na marami kang problema dahil ang pagiging stress, ito ay mag-activate ng unhealthy star mo. Sa kanya naman na maganda ang nakalaan sa'yo, huwag sayangin ang magandang opportunity na yan. Sa personal naman na problema, magpakonsulta kay Master Hanz Cua. Peach at fourteen ang maswerte sa Year of the Rat. Ox naman tayo, magandang kalusugan ay nasa chart mo. Maging aware sa nararamdaman mo, huwag na itong patagalin pa. Huwag na rin matigas ang ulo. Maswerteng oras, three thirty p m North direction. Ang di maswerteng oras, ten p m face reading, palm reading mula kay Master Hanz Cua ay makakatulong sa buhay. Brown at eight ang maswerte sa chart. Tiger naman tayo, ha, posibleng maranasan ang third party star. Iwasan ang pagiging sobrang higpit kay sweetheart. Mas gusto niyang kumawalawa kung ikaw ay, kung siya naman ay nasasakal na. Magpa-tarot card reading para malaman ang mga tanong-tanong mo sa love life o sa buhay mo. Ang maswerteng kulay, yellow at ten sa chart. Rabbit naman tayo, maganda ang career, sundin ang payo ng magulang, umiwas sa tukso-tukso, layuan mo ko at mga bad influence di makakatulong sa iyan. Ha. Pagdating naman sa love life, third party star, yan na naman ang sisira ng magandang relasyon nyo. Huwag hayaan malabo ang relasyon nyo. Ipa-feng shui ang bahay upang maayos ang daloy ng good energy, tamang direction sa water element sa bahay. South direction, six p m ay swerte, hindi maswerteng oras, nine forty-five p m, gray at nine na maswerte sa chart. Dragon naman tayo, ha, conflict day to day pagdating sa paglipat ng property, iwasan ngayong araw. Huwag mong isisi sa kanyang pagkakamali na gawa mo. Maging tapat at tunay sa sarili mong pagkakamali. May bagong idea pagdating sa extra income. Green at two maswerte sa chart. Snake naman tayo, malawak ang iyong imahinasyon. Kaya naman posibleng pasukin ang pagsasayaw, pagkanta o pagiging artist. Mag-ingat ha sa scam star dahil nasa huli ang pagsisisi. Black Onyx na charm, bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz. Red at thirteen na maswerte sa chart mo. Horse naman tayo, maganda ang plano mo kaya pagpatuloy lang. Ang successful star ay parating na. Fertility star ay activated sa family. Panibagong member ng family ay activated. Magsuot ng Jade Buddha Lucky Charm para ma-enhance ang money star. White at one ang maswerte sa chart. Goat naman tayo, masama ang kanyang binabalak sa'yo. Mag-ingat ha sa theft star, maging alerto sa iyong mga gamit. May misunderstanding na posible maganap kay inyo ni partner. Magsuot ng Black Onyx upang makaiwas sa negative star. Lahat ng mga lucky charm, bilhin dito sa tindahan ni Master Hanz. Orange at fifteen na maswerte sa chart mo. Monkey naman tayo, huwag magpa-pressure sa mga ginagawa niya. Relax ka lang dahil lahat na ito ay matatapos din. Sundin ang utos at payo ni boss. Miss Opportunity Star ay iwasan para hindi ma-miss ang opportunity. Magpakonsulta kay Master Hanz Cua sa mga problema niyo po. White at five ang maswerte sa chart.
Rooster naman tayo, hindi ka makapag-isip ng tama o pagiging protektibo kung magiging magulo ang, at maingay ang paligid mo. Ang maswerteng oras, two ten, southwest direction. Hindi maswerteng oras, nine forty p m Magsuot ng rose quartz sa left hand para ma-enhance ang love life star. Pink at sixteen na maswerte sa chart mo. Dog naman tayo kung pinakamaswerte today, nasa iyo ang magandang opportunity, lalo na sa career. Maganda rin ang pinaplano mo sa pamilya, kaya ituloy lang yan. Healthy lifestyle ay chart, tuloy-tuloy yan. Purple at thirteen na maswerte sa Year of the Dog. Year of the Pig naman tayo pagdating sa Money Star, success ang activated. Maging responsible sa mga responsibilidad mo. Orange at eighteen na maswerte sa charts. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.